Nyo, dalawang ano, Palayan.
Dalawang pitak.
Para may masasaka pa rin.
Yan, kawawa naman si tatay, ninakaw ang kanyang motor ng kanyang ano, ng kanyang kubota. Ano gagawin mo dyan, tay? Kakalasin mo na yan? Bukas na tayo magpabarangay. Sarado na yun. Punta pati ako sa police station, magpapablatter ako. Baka yun ay nilagay sa ano. Ayun to, may model number oh.
Ha?
Yung kaya makina nun, may model number kaya yun, may serial number.
Hindi yan, sa body yan.
Ay, yung ano na to.
Hindi naman yan sa makina. Hindi naman ninakaw yan eh. Yung ninakaw yung
Yung ano nga, yung makina nga, ninakaw.
Sabi, gusto mo, hinog na.
Nasaan?
Matanggal ah.
Ay, kawawa naman si tatay. Sira-sira na rin itong kubo ko. Wala kasi nakatira. Ginastusan ko din to ng malaking halaga. Magkano rin nagastos ko dito pagpapagawa nito. Yan ay ceiling. Sa wali niyan ay may double walling siya. Nasa wali, tapos yung kisame niya sa wali din. So talagang nasira. Wala kasing nakatira. Sayang. So hindi naman kasi ako para tumira dito kasi wala rin naman akong kasama. Pero tataniman ko ng mga puno na lang yan. Yung area na yan. Siguro mga prutas na lang itanim ko. Anong gagawin mo dyan, ate? Kakalasin mo? Papasok mo sa loob? Baka i-junk shop yan nila. Balikan nila yan. Ayan. May football field sa kabila. Punta tayo doon sa naglalaro. Gusto mo? Ay, naglalaro doon.
Ayoko.